Hi everyone! Masayang araw at makulay ang buhay. Ayan. For today's video nga pala tayo, bago ang lahat, lalafang muna si Akits dyan kasi Tomgots na. Ayan, Tomgots na si Akits. Charot. Ayan, napaka sarap ng ano nila dito, ng tawag nito, ng stick nila dito dahil ano, talagang templadong templado at swak na swak talaga siya sa sarap at swak din sa budget. Charot. Sa mga gustong ano, lumafang at talagang hindi mabibitin, alam nyo na ang sagot. Charot. Kaya ako pumunta dito para ipa, ano, papalitan yung ano nga pala, yung battery ng aking relo kasi hindi na siya gumana. Ayan. Kaya't ano, tawag nito, kumain muna Akits dyan. Uh, bago ano, tawag nito, uh, bago ko paayos yung ano, uh, papalitan pala ng ano, papalitan ng battery yung relo ko. Ayan, di pala papaayos, charot. Ayan, naglakad na si Akits dito at bit-bit na yung aking sandal kasi masakit na yung aking paa. Masakit ang mga paa, inday badiday, charot. Kaya naluthan naman si Akots, Akits dyan, oy, anyari. Ayan, ewan ko ba kung bakit yan yung ano, yung napili kong sandal. Yan kasi terno, terno naman kasi siya sa ano, sa suot ko. Ayan na yung kalokohan ko dyan, oh. Ayan, tawag nito, wala na akong ano, wala akong pake, basta ano, hindi ako ano, hindi na ako masasaktan sa sandal na yarn. Charot. Ayan, nandito na pala talaga ako sa ano, tawag nito, sa patignan yung ano, yung tawag nito, yung relo. Ayan, ah, ayun, dahil tapos na, napalitan na agad-agad ang bilis. Ano daw yun? <laughs> Ayan yung paa, naluthan, day, agigiatay, ang sakit. <laughs> Pulang-pula. Ayan, pulang ano, kaya hindi ako nagbibiro na naglalakad na talaga ako. Ayan, naglalakad na ako dyan sa mall. Lakad nga tayo sa putikan dyan pa kayang malinis. Oh, wala na akong pake, basta masakit ang aking paa. At natapos na rin ang lahat. Ayan, pauwi, pauwi sa ano, tawag na to, ng bahay nagpaa. Charot.